Ikaw ba ay nakakaranas ng mataas na blood pressure? Naku, wag itong baliwalain. Gusto mo bang bumaba ito sa natural na paraan? Good news! May mga prutas kasi na kayang magpababa ng blood pressure o presyon ng dugo. Tara na at alamin natin ang mga prutas na dapat mong kainin upang bumaba ang iyong blood pressure. Ang mataas na presyon o high blood ay delikado dahil maaari itong maging dahilan ng iba't ibang sakit tulad ng problema sa kidneys, heart attack at stroke, heart failure, problema sa mata, at marami pang iba. Ang ating diet o mga kinakain ay may malaking factor sa ating blood pressure dahil kung healthy ang ating mga kinakain, malaki ang tsansa na normal ang ating BP. Narito na ang mga prutas na dapat mong kainin upang bumaba ang iyong blood pressure. Pinya. Madalas mong marinig na kung mataas ang presyon, uminom agad ng pineapple juice. Tama naman ito dahil mayaman ang pinya sa manganese. Nagpapababa ito ng blood pressure. Tumutulong din ang pinya na maabsorb ng mabuti ng ating katawan ang copper na tumutulong sa pag-regulate ng BP. Tandaan lamang, kung kakain ng pinya, huwag nang lagyan ng asin dahil ang sodium ay nakakapagpataas ng blood pressure. I-enjoy na lang ito ng puro. Saging. Ang saging ay mayaman sa potassium, isang mineral na nagpapababa ng blood pressure sa pamamagitan ng pagtulong sa pagbalanse ng sodium sa ating katawan. Ito ay ang salt na mula sa mga kinain natin. Ang potassium ay nakakatulong din sa pag-relax ng blood vessels, nagpapababa ng resistance sa flow ng dugo sa mga ugat. Ang resulta ay mas mababang BP. Mayaman din ang saging sa dietary fiber na tumutulong sa ating cardiovascular health. Alam mo ba na ang fiber ay nakakapagpababa din ng cholesterol levels? Mas mababa ang cholesterol, mas healthy ang puso. Pakwan. Ang pakwan ay may mataas na concentration ng isang amino acid na tinatawag na L-citrulline. Sa katawan, ang L-citrulline ay nako-convert sa nitric oxide, isang compound na nagpapalambot sa mga blood vessels at nagpapababa ng blood pressure sa pamamagitan ng prosesong tinatawag na vasodilation.
Perfect ang pakwan na gawing snack lalo na tuwing mainit ang panahon. Ang pakwan din ay may mataas na water content, nakakatulong sa proper hydration. Ang tamang hydration ay importante para sa maintenance ng normal na blood pressure. Orange. Since napakayaman ng orange sa vitamin C, ang prutas na ito ay tumutulong sa produksyon ng nitric oxide na nagpapalambot sa mga blood vessels at nagpapababa ng blood pressure. May taglay din itong flavonoids, napakabuti sa kalusugan ng puso at ugat. Ayon sa recent research, 33% na mas mababa na magkakaroon ng stroke ang isang tao kapag kumakain ng orange o kaya umiinom ng orange juice. Yung puro ha at hindi yung powdered. Tandaan na ang stroke ay napakadelikado dahil ito ay ang pagkakaroon ng bara sa ugat sa utak. Mangga. Napakasarap at paborito ng mga Pinoy ang ating pambansang prutas na mangga. Ito ay nakakatulong din upang magkaroon tayo ng maayos na blood pressure. Mayaman sa beta-carotene ang mangga na nakakatulong sa pag-normalize ng ating presyon. Meron din itong magnesium and potassium na nagpapababa ng ating BP. Tumutulong upang maging normal ang heartbeat o pagtibok ng puso. Kapag mabilis kasi ang pagtibok ng iyong puso, mas nagtatrabaho ito ng husto at maaaring magdulot ng problema in the future. Guava. Ayon sa pag-aaral sa 120 na katao, ang mga kumakain ng guava bago maghapunan o tanghalian ay nagkaroon ng mabuting epekto sa blood pressure. Nagkaroon ng overall decrease na 10 points sa BP reading, nabawasan ng 9.9% ng total cholesterol at tumaas ng 8% ang HDL o yung good cholesterol. Amazing, di ba? Atis. Napakasarap ng atis o custard apple sa Ingles, lalo na kapag yung bagong pitas. Kaya naman kung may tanim ka nito, ugaliin ang kumain araw-araw ng atis. Napakayaman nito sa potassium and magnesium, tumutulong na magpa-relax ng ating daluyan ng dugo, which results to lower blood pressure. Santol. Ang taglay na antioxidants at vitamins ng santol ay nakakatulong upang ma-improve ang blood flow o daloy ng dugo sa puso. At ang resulta ay mas mababang presyon. Again, paalala lamang para mas mag-benefit ng pagpapababa ng BP ng santol, huwag na itong haluan ng maraming asin.
Rambutan. Ayon sa studies noong 2018, ang rambutan ay nakakapagpababa ng blood pressure dahil sa taglay nitong geraniin. Ang geraniin ay pinapabagal ang release ng noradrenaline, isang hormone na nagpapataas ng ating blood pressure. Isa pang ginagawa ng geraniin, binabawasan nito ang tensyon sa ating blood vessels o mga ugat. Kiwi. Isa sa mga pinakamasarap na prutas ang kiwi fruit. Napakabuti rin sa ating puso. Ang kiwi ay nagtataglay ng vitamin C at E. Ang mga ito ay antioxidants na nagtatanggal ng free radicals sa katawan. Ito ay nakakatulong para protektahan ang blood vessels mula sa damage at maaaring makatulong sa pag-maintain ng normal na blood pressure. Ang taglay din nitong magnesium ay nagsisilbi bilang isang vasodilator na maaaring makatulong sa pagpapalambot ng mga blood vessels. Kaya naman, napapababa nito ang blood pressure. Strawberry. Ugaliing kumain ng strawberries dahil napakaganda nito para sa puso. Kung may chance kang makabili at available ito sa palengke o grocery, grab the opportunity na. Ang strawberries kasi ay nagtataglay ng anthocyanins, tumutulong upang mapababa ang blood pressure. Ayon sa studies, ang mga taong madalas kumain ng prutas na ito ay may 8% lower risk o mas mababang tsansa na magkaroon ng high blood pressure. Napakarami pala nating choices para sa healthy na pagkain, lalo na sa mga prutas. Tandaan, malaki ang epekto ng ating kinakain sa overall health ng ating puso. Mas mababa at normal na blood pressure, mas kaunti ang tsansa mong magkaroon ng iba't ibang malala at delikadong sakit. Kung may katanungan ka pa, suggest namin na kumonsulta sa mga cardiologists. Sila ang mga eksperto pagdating sa high blood pressure at sa iyong puso. Salamat sa panonood. Eat healthy and be healthy. Have a great day!